Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, i-share ko sa inyo ang pinakamataas na uri ng orasyong pangpondo. Marami ng albularyo ang gumamit sa orasyon na to, mga kaagimat, at napaka-epektibo nito. Ang mga sikat at mataas na uri ng albularyo ay ginagamit nila itong pangpondo. Pinakamataas na uri ng orasyong pangpondo. Eyo, hu, yeo, hia. Eyo, hu, yeo, hia. O, hu, yeo, hia. Pangalawa, mga kaagimat, ay Yudhey Vauhey. Yudhey Vauhey. Yudhey Vauhey. Gamitin ito pang araw-araw, mga kaagimat. At gagana ito sa kahit na sinong tao. Para makapagpapaandar ka ng orasyon, gamitin mo to palagi, mga kaagimat. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.